Kilalanin si Kryzl Jorge. Sa edad na 9, binabago na niya ang mga patakaran. Kilala bilang Little CEO, si Kryzl ang batang tagapagtatag ng Purple Hearts, isang lifestyle brand sa Pilipinas na may layuning malapit sa kanyang puso, ang nutrisyon. Kasama ng kanyang mga magulang, nagsimula ang kanyang paglalakbay sa business industry sa isang matapang na misyon: tulungan ang mga batang hirap pakainin ng masustansyang pagkain sa pamamagitan ng paggawa ng mga bitamina na gugustuhin talaga nilang inumin. Sa tulong ng Purple Hearts, inilunsad nila ang mga chewable supplements na layuning masayang pagpipilian ang pagiging malusog sa halip na gawain lamang.
I've been doing currently well. Purple Hearts has been a trusted product, known as the little CEO of the Philippines. It feels nice and wonderful. <laughs> It's actually hard but easy at the same time. It's because that you know that I have to learn school and lots of more things. So it's really important.
Ipinakilala rin ang aktor at dancer na si Rodjun Cruz bilang brand ambassador ng kumpanya upang higit na palawakin ang adbokasiya nito sa pamamagitan ng entertainment. Pinuri ni Rodjun o Rodjun ang mga produkto ng Purple Hearts, lalo na ang kanyang paborito, ang Mighty Boost na tumutulong sa kalakasan ng kalamnan, buto at paglaki, at naging katuwang niya sa matinding ensayo para sa Stars on the Floor.
Kaya nga thankful din ako sa Purple Hearts kasi nagte-take din talaga ako ng Purple Hearts. So nababalance ko yung work ko and yung time ko with the family. Kasi syempre kahit na busy tayo, gusto ko masubaybayan yung milestones ng mga babies ko.
Nagpakilala rin ang Purple Hearts ng tatlong bagong supplements para sa pangkalahatang kalusugan: Immuni Boost para sa suporta sa immune system, Mighty Boost para sa pisikal na paglaki, Smarty Boost para sa konsentrasyon at pagganap or pagganap ng isip. Bawat produkto ay pinaghalong siyensa ng nutrisyon at masayang disenyo para sa mga bata. Ngunit hindi lang sa negosyo umiikot ang mga pangarap ni Kryzl. Noong kanyang ika-9 na kaarawan nitong Hulyo, inilabas niya ang kanyang unang single na Birthday Love, na siya mismo ang tumulong isulat. At ngayon naman, isang wedding song ang kanyang ilalabas sa Disyembre na may titulong Kayong Dalawa Lang. Ang music video ng Kayong Dalawa Lang ay mapapanood na sa YouTube sa Love Kryzl's World Channel. Pinangungunahan ito ng couple na sina Kiray Celis at Stephan Estopia na nakatakdang mag-isang dibdib sa Disyembre. Ang nasabing kanta ay isang love song na ideal para sa mga couple tungkol sa pag-commit at pagsisikap na manatiling magkasama.